Exodo chapter thirty-five verse one up to thirty-five. At pinulong ni Moses ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel. At sinabi sa kanila, ito ang mga salita na inuutos ng Panginoon na inyong gagawin. Anim na araw na gagawa, datapwat ang ikapitong araw ay ipangingilin ninyo isang Sabat na takdang kapahingahan sa Panginoon. Sino mang gumawa ng anumang gawa sa araw na iyan ay papatayin. Huwag kayong magpapaningas ng apoy sa inyong buong tahanan sa araw ng Sabat. At sinalita ni Moises sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel na sinasabi, ito ang bagay na inuutos ng Panginoon na sinasabi, magsikuha kayo sa inyo ng isang handog sa taan sa Panginoon. Sino mang may kusang loob ay magdala ng handog sa Panginoon, ginto at pilak at tanso, at kayong bughaw, at kulay ubi, at pula at lino, at balahibo ng kambing, at mga balat ng tupang lalaki, tininang pula, at mga balat na puka, at kahoy na akasya, at langis ng pangilawan, at mga espesya sa langis na pangpahid, at sa mabangong kamangyan, at mga batong onyx, at mga batong pangkalupkop na pang-ipad at pangpiktoral. At pumarito ang bawat matalino sa inyo, at gawin ang lahat ng inuutos ng Panginoon. Ang tabernakulo, ang tolda niyan, at ang takip niyan, ang mga kawit niyan, at ang mga tabla niyan, ang mga barakilan niyan, ang mga haligi niyan, at ang mga tungtungan niyan, ang kaban, at ang mga pinggan niyan, ang luklukan ng awa, at ang lambong ng tabing, ang dulang, ang mga pinggan niyan, at ang lahat ng kasangkapan niyan, at ang tinapay na handog, ang kandelero rin naman na pang-ilaw, at ang mga kasangkapan niyan, at ang mga ilawan niyan, at ang langis ng pang-ilawan, at ang dambana ng kamangyan, at ang mga pinggan niyan, at ang langis na pangpahid, at ang mabagong kamangyan, at ang tabing ng pangpintuan sa pintuan ng tabernakulo, ang dambana ng handog na susunugin, sangpo ng salang tanso niyan, at lahat ng mga kasangkapan niyan, ang hugasan at ang tungtungan niyan, Ang mga tabing sa looban, ang mga haligi niyan, at ang mga tungtungan ng mga iyan, at ang tabing sa pintuan ng looban, ang mga tulos ng tabernakulo, at ang mga tulos ng looban, at ang mga panali ng mga iyan, ang mga mainam na yaring kasuotan sa pangangasiwa sa dakong banal, ang mga banal na kasuotan kay Aaron na saserdote, at ang mga kasuotan ng kanyang mga anak upang mangasiwa sa katungkulang saserdote, at ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel ay umalis sa harap ni Moises, at sila'y lumapit, lahat ng tao na napukaw ang kalooban, at lahat na pinagpagkusa ng sariling diwa, at nagdala ng panghandog sa Panginoon sa gawain sa tabernakulo ng kapisanan, at sa buong ipaglilingkod, at sa mga banal na kasuotan. At sila'y naparoon, mga lalaki at mga babae, yaong lahat na nagkaroon ng kusang loob, at nagdala ng mga espayl, at ng mga hikaw, at ng mga singsing na panata, at ng mga pulsira na madlang hiyas na ginto. Sa makatuwid, bagay lahat na naghandog ng handog na ginto sa Panginoon. At bawat tao may kayong bughaw at kulay ubi at pula at lino at balahibo ng mga kambing at balat ng mga tupa na tininang pula at ng mga balat na puka ay nangagdala. Ang lahat na naghandog ng handog na pilak at tanso ay nagdala ng handog sa Panginoon, at lahat ng taong may kahoy na akasya na magagamit sa anumang gawa na paglilingkod ay nagdala. At lahat ng mga babaeng matatalino ay nagsihabi ng kanilang mga kamay at dinala ang kanilang mga hinabi na kayong bughaw at kulay ubi at pula at lino. At lahat ng mga babae na napukaw ang kalooban sa karunungan ay nagsihabi ng balahibo ng mga kambing. At ang mga pinuno ay nagdala ng mga batong onyx at ng mga batong pangkalupkop na gamit sa ipad at sa pektoral, at ng mga espesya at ng langis at pangilawan at langis na pangpahid at pangmabangong kamangyan. Ang mga anak ni Israel ay nagdala ng kusang handog sa Panginoon, bawat lalaki at babae, na ang puso'y nagkusang nagpadala ng magagamit sa lahat na gawain na inuutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises na gawin.
At sinabi ni Moises sa mga anak ni Israel, "Tingnan ninyo, tinawag ng Panginoon sa pangalan ni Bezalel na anak ni Uri, na anak ni Hur, sa lipi ni Juda, at kanyang pinuspos siya ng Espiritu ng Diyos tungkol sa karunungan, sa pagkakilala at sa kaalaman, at sa lahat ng sari-saring gawain, at upang kumatha ng mga gawang kaaya-aya na gumawa sa ginto at sa pilak at sa tanso, at sa pagputol ng mga batong pangkalupkop at sa pag-ukit sa kahoy, na gumawa sa lahat ng mga sari-saring maiinam na gawa. At sinapuso niya ang katalinuhan na siya'y makapagturo siya at gayon din si Aholiab na anak ni Ahisamak sa lipi ni Dan. Sila ay kanyang pinuspos ng karunungan sa puso upang gumawa ng lahat na sari-saring gawa ng taga-ukit at taga-katha at ng mangbuburda sa kayong bughaw at sa kulay ubi, sa pula at sa lino, at ng manghahabi na mga gumagawa ng anumang gawain at ng mga kumakatha ng maiinam na gawa. Amen, Lord.